Whitey, Whitey, Whitey. Boni Whitey.
Gupang.
Awangan na ito patag na oh.
Alaw po ni Junior, gamag.
Awangan na ito patag na.
Ano ko nanay na mo to? Ano ko nanay na mo to? Wa, may naman natag na. Tara, broiler yari yan.
Bro na.
Kaya sa tanan do, si mo, lalawan na ko na naman, matay.
Nangapil eh. Galo naman yun.
Ah, maligo na tayo.
Tara.
Tara, maligo tayo.
Sinyal kami ah.
Biyawa ko, biyaw.
Tara, ligo tayo.
Eh, sa muntore, sa muntore.
Maligo na kami guys sa swimming pool namin.
Gang mo ga. Gang mo.
Ha?
Simpleng swimming pool ba?
Oh, simple swimming pool pero malulunod ka.
May nalunod kanina, may nalunod. Pero naalaw mo.
<laughs>
Pero naalaw lamang.
Naalaw na kan.
Banag oh.
Lahat tama mukha ni Eloy ngayon.
Bibe, siguro ka siguro ngore. Ni kuwayari naraptuilo nari.
Wa, pinalabbe na karon yun.
Wala
Saan may dala pa pala kang minalubbe.
Pinalabbe, dito binaraya.
Pakanono ngore.
Tara, medyo pasigo, tara.
Ligo na muna mga shot. Maliligo na muna.
Wala ko, wa kuwayari.
Wala ka na, nang binaraya ko eh.
Tara na! Ligo na.
At
Siya, ligo muna kami sa aming munting swimming pool. Munting swimming pool na to, pero masaya to, masaya. Kasi, mga join ko.
Ay!
Ore sumutaya na nera.
Hello mga ka-shoutout! Good morning, good morning! <laughs>
Tiga!
Ito na ngayon. Mga ka-shoutout, ito na. Ito na yung aming munting swimming pool. Tasa, simple lang to pero napakaangas to. Angas to na aming swimming pool. Oh, nakikita niyo ba yan? Mm. Oh, mga shoutout ah. <laughs>
Ano mo Mang Teo?
Lamig. Sarap maligo.
Nakikita niyo to yung daloy ng tubig. Ang angas.
Linaw ka mo ng tubig.
Ang linaw ng tubig.
Malinis pa.
Oh.
Rocky!
Mga shoutout.
Patrick, shout out!
Akal. Good morning, mga shoutout.
Shout out mga dayo, mga dayo.
Oh.
Oh, mag-shout out mo na.
<laughs> Good shoutout na.
Hanggang Dubai yan.
Shout out na.
Shout out mo na.
<laughs>
Shout out dyan sa mga taga-Balagan.
Ah.
One.
Shout out mo na ngayon.
Shout out mga ka-vlog. Ito. Ilog lang to pero
Temporary. Siguro na, manyari na nakniknik agad rin.
napakatindi ng tubig. Ang sarap ng tubig.
Ang lamig, ang lamig, ang lamig!
Ang lamig. Ang lamig ng tubig.
Parang may yelo.
One.
Oh.
Taga Manila. Vlogger sa Manila.
<laughs> Pa-subscribe lang mga ka-shoutout sa mga vlogger na
Ang sarap ng tubig, parang may yelo.
Eto pre. Shout out sa man di nagsasabon dyan.
<laughs>
Magsabon-sabon tayo.
Good morning, morning. Ito,
Okay lang. Oh.
ang sarap talaga dito maligo sa munting swimming pool. Ilog lang to pero malinis.
Malinis.
Hindi nyo
Walang kasabit-sabit.
na ramdam yung ay dito.
Ang lamig.
Aba, ang lamig na tubig. Kahit lasing kayo, nawawala ang lasing nyo. Ayo.
Parang balewala yung alak.
Sarap. Sarap.
Sarap paglaki dito ka shoutout. Huwag lang kayo maligo ng lasing, baka malunod kayo.
Yun lang. Yun lang.
Huwag kayo maligo ng lasing dito kasi baka malunod kayo. Iba kasi yung lalim dito eh.
Oo, may nalunod dito kanina.
Akala nyo kasi ganito lang kalalim.
Pero buhay.
Pero buhay.
Buhay yung ilog dito. Hihigupin kayo. O saan?
Pero drone. Kunin mo yung drone mo.
Ha?
Drone.
Ay, nandun sa bahay pa.
Nakalimutan mo?
Good morning, good morning. Eh, di pero makukuha rin to.
Makuha pa.
Bata yung mga kuha natin, yung...
Mga katropa.
Ito ibang content na naman to eh.
Ibang content yan.
Ibang na naman to.
<laughs> Yung ano sa bangko, maganda yun.
Ito eh. Ah, yung sa bangko, maganda yun. Maganda yun. Iba yun. Iba ko na naman yun.
Ano yan?
Oh, i-edit ko na yun.
Edit mo.
Oh.
<laughs>
Yeah, ito guys, ito. Ang buhay probinsya kasi guys, dito. Mga shoutout, ang buhay probinsya, ang sarap.
Ang sarap maligo sa ilog.
Simple lang pero masarap.
Mm.
Dito guys, ang sarap talaga. Akala mo hindi nyo na lang resort to? Eh, po, ang sarap-sarap ng mga shoutout.
Ha? Mr. Shout Out.
Mr. Shoutout! Kapin Vlogs.
Sino yan?
Mr. Shout Out sa YouTube.
Ah. YouTube. Paki-subscribe! Good morning mga ka-shoutout!
Search mo na. Yan.
Yan, mga ka-shoutout yan.
Shout out mo na.
<laughs> Pag nakita niyo pogi sa YouTube, Mr. Ka-shoutout, i-subscribe na lang.
Oo, Mr. Shout Out yan.
Ito pa, mga followers ko to mga guys.
Mga followers mo na yan, ano, pamangkin.
Mga followers ko to YouTube mga guys, mga followers.
Followers.
Pamilya din to, pamilya din to mga.
Marami tayong followers. Marami na tayong followers.
Marami na. <coughs> Mga good morning, good morning, good morning. Balik na naman kami guys sa swimming.
Siguro bang bababalo eh, malimo na ate.
<laughs>
Wey, yung <laughs> lima ka na. Naman
Dito nalunod kanina oh.
Sino?
Yung kanina, yung singgit.
Ah, yung kan.
Oo.
yung kirat.
Malalim dito guys. Sobrang lalim dito sa ilog.
Pwede, yun, dala eh.
Akala nyo sobrang kwanto, sobrang laba, pero nakikita nyo.
Oo nga no.
Oh, ang lalim.
Si Milyo, matali. Oh, oh.
Dito, pre, dito, malalim.
Sobrang lalim. Oh. Sobrang lalim dito, mga ka-shoutout. Di nyo alam. Konting ilog lang to pero sobrang lalim dito.
Ah, isa na naman.
Ah. Subscribe na, subscribe.
Pa-search na lang sa YouTube.
Ah, sa YouTube, sa YouTube. Wala kasing signal dito eh.
Eh, followers sa akin.
Ah, mga followers kayo, guys.
Mga followers.
Mga iyo guys, sinasubscribe nila ako pero di